Hi guys! Dito na naman kami kay Myloy. Mangunguha kami ng saging. Kasama si Aling Maliit. Ayan, mainiton. So, dali, dali, lakad na. Ayan yung saging guys. Hinog na baga. Hinog na sa saging guys.
Ngayon kinamlag ako pinasagop.
Ayan si Myloy.
Ay, kaya pagdal pala niya.
Mm, si tita niya.
Ay, pero
Ayan, makuha kami ng batag. Nahinuga na sa batag. Sabi ko na, mahinuga na gayod.
kinamlag daw Myloy.
Ayan ang saging. Nahinog na naman siya sa puno. Ayan, saging. Nahinog sa puno. Hee.
Kasi naubos sa ato sa balde kinamlag.
May kakao dito. Mahinog na naman. Mahinog sa kakao?
Ayo.
Myloy. Ayun, mayroon.
Kayang-kaya yan. Habang didi pa sabi ko,
See you later mamaya again, guys.
pag naglarga siya gom, sabay na sa nakatabi, sabay sa biyahe.
Ayan, kakao. So, kakao ni Myloy. Ayan.
Dito pa po ata.
Titibain na. Ay, nak! Tibain na ang saging. Makakain ng bibi ng saging. Ayan na. Tiniba na ni tita niya. Oh. <laughs> Kaso nasabit man. Hala, ayun na, bibi. Ayun na, baby love. Halika, bibi. Mm. Kakain na ang bibi ng saging. Yehey! Ayan, oh. Ayan, guys. Oh, nahinugan na, guys. Galing. O, di na dito na. Ayan na. O, kain na saging.
Ah!
<laughs> Ayan, saging. Ah.
Ginaya din ako.
Oh, doon na.
Um,
Hindi na, mamaya na. Doon na. Kay tita.
nam nam.
Hala, nam-nam. <laughs> Nam-nam daw, sabi ni Aling Maliit.
Nam nam. Saglit.
Bye-bye muna, guys. Mamaya ulit. Kuha pa kami ng kamote at kamuting pangtanim.
Basta sabi na. Kuon ko ba bala kung tarlang ato.
Tsaka kamuting, tsaka linsa. Ayan. Kuha kami ng pananim na kamote kasama si Aling Maliliit. Na, maliliit. Aling Maliit nag-iibi. Nag-iyak ang Aling Maliit natin, guys. Tana. Ayan, kasama tita niya, guys. Ayan, nagkuha kami ng pananim na kamote. Kasi habang April pa. Ayan ang kamutihan, guys. Ayan. Ayan, nagkakuha ng pananim na kamote. <laughs> Dito lang yung vlog namin, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye na, baby. Bye-bye na. Bye-bye. <laughs>